Alam mo, Mister Chair, nakatutok ako dun sa Senate hearing, andun si Mayor Alice. Magbuhat kaninang alas diyes ng umaga, andito tayo hanggang ngayong oras na ito. Palagi natin nadidinig sa kanya yung right to invoke self-incrimination. Ito na ang pagkakataon para magsalita si Mayor Alice. At naniniwala ako na si Mayor Alice, hindi tayo lolokohin. At naniniwala ako, Mayor Alice, na pag nagkaroon ng executive session, hindi lang yung nagbibigay sa'yo ng death threat ang sasabihin mo, sasabihin mo sa amin kung sino ang nagpaalis sa'yo, kung sino mga public official na yan ang kasabwat mo para umalis ng bansa, kung sino ang mastermind ng POGO, kung sino ang mga high-ranking official ng P N P na naka-payroll sa POGO, kung sino ang mga politikong nasa likod ng POGO na yan. Mayor Alice, huwag mong sayangin yung pagkakataon na ito. Naniniwala ako, matalino kang babae. Mahal mo ang bayan ng Bamban. Pinaghirapan mo kung ano man ang meron ka. Walang sino man na makatutulong sa'yo kung hindi kami mga congressman nandirito. Pasensya na sa mga abogado mo. Sa amin ka makinig sa pagkakataon na ito. Kung ano yung nararamdaman ng puso mo, yun ang sundin mo. Huwag mo munang pakinggan yung dalawang abogado sa kaliwa't kanan mo na yan. Mayor Alice, are you willing to reveal everything kapag pinagbigyan tayo, Mister Chairman, ng executive session?
Ah, Your Honor, if ever po mapagbigyan po ako ng Mister Chairman po para sa executive session, ah, sasabihin ko po lahat ng totoo at ah, walang kulang, walang dagdag po. Yung mga hindi, yung mga akusasyon po na sinasabi po nila na marami po akong alam sa ganito, ganito, yung mga hindi po totoo, wala rin po ako talaga masasabi. Ang masasabi ko lang po kung ano lang po yung alam ko po.
Uh, without, without naming names, Alice, ano yung sasabihin mo sa amin? Paki-enumerate mo lang kung ano yung sasabihin mo para mapag-isipan namin kung ikaw ay karapat-dapat mabigyan ng, ano, ng executive session. Ano yung sasabihin mo sa amin? Anong, anong mga ibubunyag mo sa executive session?
Ah, Mister Chair, um, ang ano po yung question po na alam ko pong sagutin, sasagutin ko po lahat.
Halimbawa, tanungin ka ngayon ni Congressman Pascual, sinong opisyal ng P N P o ng local government ang tumulong magpatakas sa'yo?
Your Honor, wala pong local ah, government, wala rin pong P M P.
Oh, eh, yung sinasabi ko sa inyo. Oh, ne- okay, please, uh, please
So in other, uh, Mister Chair.
Alam mo, alam mo, Mayor Alice, ano ang karapatan ng mga foreigner na patakasin ka dito?
proceed, uh, Congressman Pascual.
Ano kapangyarihan nila dito para itakas ka? Napaka-imposible naman yan na walang local official na kasabwat ng pagtakas mo.
Ah, Your Honor, dahil wala naman po talagang ako nakausap para sa pag-alis po namin, kaya hindi rin po ako pwede mag-fabricate din po.
Wala kang nakausap. Sino ang kumausap sa mga local official dito?
Wala po. Ah, Your Honor, ah, isang tao lang po kausap ko po, pero wala po akong kausap na any local po.
Sino yung isang tao na yung nakausap mo, Mayor Alice?
Ah, Your Honor, yan po yung sinasabi ko po na ayaw ko pong sabihin po sa public.
Foreigner ba yan o, o Pilipino?
Yung kausap ko po, foreigner po.
Eh, wala nga mangyayari pagkakaganyan.
Okay, so we may we all agreed that we will not uh, grant her an executive session. So unless there are other questions related to POGO, you may continue, uh, Congressman Pascual.